So magpapalit tayo dito ng fuel filter. Ayan. Ito. Lagay natin. So tatanggalin natin ito ang tornilyo. So lagyan natin ito. Yan. Ito, papalitan natin ng fuel filter. So punasan muna natin kasi maalikabok. Ayan. So una-una, hugutin natin to. Ipipress lang ito. Ito. Ipipress lang ito. Ayan. Tapos, ayan. Walang kadali. Tapos ito, ipipress lang natin. Bahagya. Ay, lagi. Yan. Tapos hugutin. Yan. So tatakpan natin dito, oh, pagkapasukan ng dumi. Yan. Tapos igilid lang natin. Yan. Tapos ang tatanggalin natin itong apat na tornilyo.
Tigas. Ngayon lang ito nabubuksan eh. Kaya magkamali.
Naantay sila no.
Kaya lagi natin tatandaan kapag magbalik tayo dito. Kasi may, hindi naman kayo malilito kasi may marka siyang up. Yan o. Up. So lagi siyang nasa ibabaw. Kailangan natin siyang palitan ng fuel filter kasi medyo matagal-tagal na itong hindi napapalitan since nung sa kasa pa. Right, so ito may mga dumi ito. Punasan natin para paghugot natin dito hindi na makapasok yung dumi. Kung mas mabuti kung may wipes kayo para, teka lang, basahin natin muna ng konti. Itong sa mga gilid-gilid, baka paghugot natin baka pumasok yung mga dumi. Yan o, maraming dumi yan o. Yan. So sa paghugot nito, ganito lang oh. Ayan. So yan. So ganyan. So medyo madumi na yung ano natin. So ganyan lang, tandaan nyo lang. Kita ba? So sisikwatin natin ng konti.
Sisikwatin natin itong sa gilid. Yan. Tapos lumabas na siya. Tapos ikot. Yan, ikotin nyo lang hanggang sa lumabas. Yan. Tapos balik. Balik yung ikot. Balik, balik ang ikot. Yan o. Natanggal na yung ano niya, yung gasket, yung o-ring. Ayan. Ikot lang tayo. Ito lang yung mahirap na part sa pagtatanggal nito. Yan o. Yan, tapos ikot. Yan. Yan. So yan o, madumi na. Marami ng dumi. Yan o, kailangan natin itong palitan. Right, so ito yung kapalit natin. Itong bago. Tanggalin natin ito kasi ito maluwag na ito dito. Hindi na ito kasya. Yan o. Tapos ito papalitan na rin natin. So kung gano'n nyo tinanggal to, gano'n din ibabalik. Medyo nakataob siya. Yan o. Yan. Yan. Tabi lang natin. Tapos ito, yan. May dalawang lock. Tapos, ipipress mo na siya ng ganyan. Tapos itong sa kabila, itong dito. Yan, dalawa yan eh. Dapat yan. Yan. Umikot na. Tapos, sabay iikot at hugot. Yan o. Madali lang. Ito yung o-ring niya. So, madumi na. Palitan natin. So, ito yung bagong ipapalit. So, may o-ring na siyang, may kasama na siyang o-ring. Ayan o. Medyo tabingi itong bago. Pero goods lang yan. Dito yan ilalagay. Yan. Yan.
So babalik natin. Kunin muna natin to. Ayan. Tabi lang natin yan. So sa pagbabalik nito, ayan o. Ayan. So dapat ganyan siya. So dito tayo magpapasok, yan o. Dito, yan. So ididiin lang natin, yan. Tapos sabay ikot. Yan. So naglock na siya. So ganyan ang forma niya, yan o. Dapat ito nakasabay siya dito. Yan. So okay na siya. So ganyan lang. So dito punasan muna natin itong gilid-gilid. Baka pumasok yung dumi. Yan, kinalawang na. Yan. So yung o-ring, ito ang dalawang o-ring. Bago yan, oh. Yan. So dito natin yan ikakabit. Yan. So ganyan siya. Yan. Yung may medyo kanal, so nakataob siya. Ganyan ang pagpasok ko. Yan. Yan. Tapos make sure na nakalapat siya dito sa ibabaw. Sa ibabaw siya banda. Yan. Yan. So goods na yan. Tapos ito, itong bago, pwede naman siyang ilagay diretso dito. Pero sa akin dito ko ilalagay para diretso na pagpasok. Yan. So dito yan. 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 So dito lang yan banda. Huwag niya isagad dito. Dito lang yan. Sa ibaba, bandang ibaba, yung may groove sa ibaba. Yan. Make sure na yan. So okay na. So ibabalik na natin. Right.
Ayan. So sa pagbalik, dapat ganyan. Ayan. Tapos ito, ayan. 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 Tapos ikot babalik. Ayan. Yun. Ayan. Tandaan nyo, dapat ito dito sa banda. Ayan. Ayan. So, ididiin natin. Siguraduhin na natin na kapasok siya. Ayan. Ayan, so ibabalik na natin yung lock niya dito. So lagi tatandaan yung may up. Ayan o. Dapat sa ibabaw yan. Hindi yan pwedeng ganyan. Dapat ganyan. Dapat ito nasa ibaba. Sa pagtatanggal nito, hindi na dapat tanggalin tong upuan niya. Diretso na. Ganyan. Balik natin yung tornilyo. Size 10 yung tornilyo niya. Yung nut. Yan o. Pumasok to. Malalim ba? Yung nut niya. Susubo. Yan. Tapos dito, ganun din. Yan. Ganun lang kadali magpalit ng fuel filter. Okay. Matigas kaya. Ah, ito. Baliktad. Ito pala. Dito pala to. Itong tornilyo na to dito. Yan.
Yan, so higpitan na natin. Siguraduhin nyo na mahigpit siya, ha. Ayan. Okay na yan. So tapos ibalik natin to. Papasok lang natin. Ayan. Kapag tumunog na siya yan, nag-lock na yan yung sensor. Tapos itong tapos dito. So sa pagpasok dito, yan lang. Dapat itong may groove, dapat ito ay nakalagpas. Yan o. So, yan. Tapos i-DDA natin. Yan. Goods na yan. Yan. Ganun lang. So ibalik natin. Ganun lang kadali. Yan. Star screw. Star screw. Yung star screw. Star screw. Star screw. So ganun lang kadali magpalit ng fuel filter. Yan, so kailangan natin siyang palitan kasi madumi na. Alright, maraming salamat sa iyong panonood. See you next video. Yan. Goods na. Okay na.